Mahulog ka rito, putang ina ka. Ina ka.
Lumulubog na, oh. Mahal yan. Di pa, di pa kano mo na lang.
Dapat bumaba na lang yung nabasa sa ilog, puta. Pakabayani ka pa dyan.
Ay, nakita ko kanina, binubos niya.
Putang ina, mahulog ka dyan, isa ka rin. Boy,
Brand new nga eh. Hahatak na lang, no?
malaki-laki babayaran mo dyan kay Sunny.
Banda nga.
Limandaan? Ah, puta na. Kaya pala nagpresente eh.
Gusto mo naman niya kung hindi. <laughs>
Kahit ako eh.
Ito, naiiwas niya. Bago, di pa marunong.
Change oil.
Lahat yan.
<laughs> Overrule. <laughs>
Tanga, bisikleta lang pala eh.
Bro. Ang bigat niyan, puta.
Bagong bitag yun ah. Bago, bagong ahon. Bagong bitag.
Ay, nahulog yung motor.
Ha?
Nahulog yung motor.
Ano yung motor? Ay, yung ano eh.
Eh, yung naka-motor trade dyan, tiga mo dyan.
Bagong-bago nga eh, oh.
<laughs> Ang plastic pa. <laughs> Puta, ina mo. Bagong-bago ang puta.
Ah, nahulog. Asan siya?
Mahirap yan.
Lumipad siya? Ah, lumipad siya?
Hindi ka kay iwas, kay iwas.
Bumibiro na kaganyan niya na may-ari niya na.
Kasi may-ari niyan. Yan yung naka-motor trade na dilaw. Buti di siya sumama doon sa ilog. Sumama rin. Sumama, umahon lang siya. Limandaan yan.
Ano sabi, ano, mag-comment, hindi alam.
Sige, putang ina yun. <laughs> Side mirror lang nakalutang kanina eh. Nahulog pa.
Okay, nalaglag niya. Ayun po ang may...
Alam na, nakuha na ng bumbo.
Nalaglag niya. Ayan po ang may-ari.
Hoy!
Ayan, eh.
Iyan niyo si Scooper yan ha!
Ayan ang may-ari na nalaglag na motor.
Iyan niyo yung scooper!
<laughs> Ayan, pinopokus natin ang mukha. Malungkot siya.
Oy, oy, tabi, tabi! Sasakyan o! Sasakyan o!
Ang balita ang tanto. Nalaglag. Nalaglag. Nalaglag.